Magandang araw po, magandang araw po. Dito, dito po tayo sa N A I A Terminal three. Dahil sakay tayo po ng Cebu Pacific papunta po ng Iloilo. Ah, N A I A Terminal three po ito. Ah, dito pong Cebu Pacific dahil uwi tayo ng Iloilo. Yung flight natin is five fifty-five. Kaya mamaya-maya mag kukuha tayo ng boarding pass para maka-check-in tayo doon. So dito tayo sa N A I A Terminal three sa Cebu Pacific po. Pero before that, uh, shout out muna sa O F W sa buong mundo. Shout out po Admin Morning, shout out po Inday Lakbay Official, shout out po Nito Lisa Rom, shout out po Ma'am Griselda Whitey, Ma'am Agnes Onario, shout out po. Shout out po sa lahat sa uh, tumutulong sa channel ko po. Ito po tayo sa N A I A Terminal three.
Last and final call for check-in. Once again, last and final call for check-in. On Cebu Pacific Flight J nine nine one, bound for General Santos.
Dito tayo sa gate six.
Once again, flight J nine nine one, bound for General Santos. If you are around, please proceed to the visitor check-in counter A twenty-eight and check in. Ulitin ko lang, para sa mga pasahero ng Cebu Pacific, lipad ng flight J nine nine one, patungong General Santos. Mangyari po lamang na magpunta sa visitor check-in counter bilang eighteen sa mga oras na ito.
Initial call for check-in. Once again, initial call for check-in. On Cebu Pacific Flight J eight eight nine, bound for Cagayan de Oro. Once again, flight J eight eight nine, bound for Cagayan de Oro. If you are around, please proceed to the visitor check-in counters immediately.
Time check is two o'clock. Yeah. Ito tayo yung squad, no? N A I A Terminal three. Uh, gate six, six po tayo uh, pumasok. Uh, dito yung kwan eh, yung uh, Cebu Pacific. Yung kumuha ang boarding pass at check-in tayo maya maya maya. Ay, pass five pa yung atin, yung flight natin. Tayo sa, sa labas. Yun. Daming tao, Sabadong araw ngayon. Kahit pa Sabado, uwian.
Yun. <clears throat> Mamaya magkuha tayo ng boarding pass para makapag-check-in na tayo. Diyan tayo sa baba magikuan, magi magikuan tawag dito. Yun. So maraming maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat na tumulong sa channel ko po. Lahat po salamat po. At member level, shout out po. Boardable team, shout out po. Maraming salamat po sa lahat na tumulong sa channel ko po. Uh, may God bless you. Ano power. Amen, amen. Bye na po. Bye na po. Bye na po.